Agad na nagpaabot ng tulong ang provincial government ng South Cotabato sa mahigit 30 pamilyang apektado ng flash flood dahil sa nararanasang pag-ulan sa bayan ng Tupi. Ang PPP story mula kay Jen Garcia.
38 pamilya na naapektuhan ng flash flood sa Barangay Poblacion, Tupi, South Cotabato ang nakatanggap ng relief assistance mula sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng South Cotabato. Sa direktiba ni Governor Reynaldo Tamayo Jr., agad na nagsagawa ng relief operation ng PDRRMO South Cotabato kung saan namahagi ng food packs at hygiene kits para sa mga apektadong pamilya. Ayon kay PDRRMO Head Rolly Duan Aquino, ang operasyon ay patunay ng patuloy na malasakit at dedikasyon ng provincial government ng South Cotabato sa kapakanan ng mga mamamayan, lalo na sa panahon ng sakuna. Binigyang diin din nito ang kahalagahan ng patuloy na pag-iingat ng mga residente, partikular ngayong panahon ng tag-ulan, at hinikayat silang makipag-ugnayan sa kanilang DRRM offices para sa maagap na pagpapaabot ng impormasyon at tulong. Patuloy na pinalalakas ng PDRRMO South Cotabato ang mga mekanismo sa disaster response at resource mobilization upang matiyak ang mabilis at epektibong serbisyo sa mga apektadong mamamayan. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.